Now, what is the root of the fall of the angelic hosts? Okay? Alam niyo po, dun sa mga bossing ko sa exorcism, like shout out no, kila Father Josis, Father Winston, okay? Yung mga, um, I believe, uh, T V Maria and maybe you, our dear view-, viewers, would have preferred that, uh, my more knowledgeable mentors and more experienced mentors, and shall I say, holier mentors. Oh, I will not say holier, kasi baka ibig sabihin, holy din ako eh. My holy mentors, okay, would be speaking here to you, no? And, uh, siguro dahil pandemic, iba sa kanila hindi available, no? Kaya, kailangan ako muna ang pagtiyagaan po ninyo, no? Pero, iba naman po rito sa kanila ko rin ay natututunan dahil sa kanilang, uh, pitagan din na pag-aralan. And one of the things, uh, um, I've learned and they taught me was that the root of the angelic, the fall of the angelic host, first is the refusal of incarnation. Alam niyo yung incarnation? Sarap po sa champurado yun eh. Ay, hindi po yun, hindi po yun. Mali, mali. Incarnation, uh, the Word was made flesh. Uh, remember? Uh, God becoming man, okay? Taking human flesh. Okay, incarnation. Pagpasok sa laman, incaro, incarnation. Okay? At para sa kanila, para bagang, bakit ka magkakatawan tao? Ba't di ka tumulad sa aming anghel? Parang ganun reflection dun eh. Parang hindi yata maganda na kayo magkakatawan tao. Okay? Parang mas mahal mo pa yung mga taong yan. Bakit hindi ka maging anghel? Oh, you see? Okay, incarnation. Pero ito, merong isang dahilan pa. Okay? Look at this. Mary as Queen of Angels and Mankind. Okay? Alam niyo po, sa ating pong pag-aaral, alam natin na may isa pang diablo na si Lucifer, no? Lucifer. Sa totoo lang, ganda po ng pangalan niya, eh, no? Lucifer, bearer of light. Lu- Lucy, o light, then fair, to bear light, no? Ganda-ganda sana eh, no? Pero huwag niyo hong isipin na Lucifer and it's against God. No, no match po yun. Pangit, pangit yung, pangit yung match up, no? Di ho pwede, no? It's not about God who is the creator and Lucifer as the creature. No, hindi ho match yun. Pero kung ating po pagninilayan, sino ba talaga yung opposite, opposite ni Lucifer? At sino yung kanyang uh, talagang uh, kabaliktaran? It's Mary, the Blessed Mother. Why? Kasi Lucifer, because of pride and disobedience, he became a fallen angel. But the Blessed Mother, because of her humility and obedience, no, he was assumed into heaven. Okay? At siya'y naging reyna ng langit at lupa. Kaya yun po yung kabaliktaran. Kung may paglalaban, paglalabanin kayo, yung dalawa. <laughs> Okay?
Kaya po si Maria, dahil hindi matanggap ng mga anghel na ito na naghimagsik sa Diyos, na siya'y magiging reyna ng langit at lupa. Okay? It cost, costed them to rebel against God. Okay? So tandaan niyo po yun, ha? No? Gandang pagnilayan din, ano? Kaya ako si Mary, banggitin mo lang yung pangalan niya sa mga diablong to. Nako! Talaga namang they will tremble in fear at the name of the Blessed Mother. Okay? So, so having said that, yung kanilang refusal sa pagkakatawang tao ng Diyos, okay? Refusal to make Mary as the queen. So, ano kaya yung mga naging kasalanan nila, yung mga unang kasalanan nila? Well, of course, one of them will be envy, no? Inggit. Alam niyo, matindi talaga itong inggit eh. Okay? Bakit? Kasi, if you know the seven capital sins, pag nilayan po ninyo, envy lamang ang tanging kasalanan na hindi ka makararamdam ng kahit sandaling kaligayahan. The other six, oh, there's a sense of temporary gladness or happiness, no? Pero envy, wala talaga eh. Well, sabihin nga natin, oh, greed, di ba? O, sabihin natin yung iba, greed, well, kapag nakuha mo na yung talagang gustong-gusto mo, kahit na marami kang bagay, pero meron ka pa rin gusto makakamtan, di ba? There's a sense of satisfaction kahit papaano, temporary, di ba? O lust, of course, <laughs> di ba? Sense of temporary satisfaction to uh, gluttony, aba, <laughs> ang sarap kumain eh, no? Pag nasosobra na, minsan di mo na maalam eh. But there's a sense of satisfaction. And even in anger, sometimes there's a sense of temporary satisfaction na pag nailabas mo na yung galit mo, ayan, napagalitan na kita, nakaisa na ako. <laughs> But envy? No. There's no sense of temporary satisfaction or happiness. As a matter of fact, it is defined as a sorrow over the blessings of other people. Kita mo naman yan? How wicked envy is. Okay? Kaya yun ang naramdaman ng mga fallen angels na ito. Yung matinding inggit. Kaya mga kapatid, no? Tandaan niyo to ha. Kapag may naninira sa inyo, may mga nagsasabing hindi maganda, may mga bagay-bagay na eh, they bear false witness against you, the root is envy. Kasi wala namang maninirang tao na hindi naiinggit eh. Pansinin ninyo. Pag nilayan po ninyo. It's always about envy. Okay? Pride. No? Yabang. Okay? Mas mataas ako dyan eh. Mataas ako kay Maria eh. Bakit ko siya sasambahin bilang reyna? Di na, uy. Okay? And of course, hatred against God. Di ba? Hatred.
Kaya, ano nangyari? Ay, sorry ha, lumampas yung N. Hindi po na <laughs> ano. The fall of the angels led to rebellion. Hmm. Ay, binasa ko lang ho, ano? Led to rebellion. Okay? So, in a nutshell or in short, ano na ngayon ang purpose ng mga fallen angels na ito? Bakit sila nandito? Bakit sila kalaban? Ano bang gusto nilang gawin? Okay? Ito po maganda malaman po natin maintindihan. What is the purpose of the fallen angels? Why don't they, why don't they go where they belong? Why are they staying beside, near, inside us? Okay? Pero magtatanong muna ako, kung galit sila sa Diyos, kaya-kaya nilang gantihan ang Diyos? Hmm, palagay ko hindi, no? Hindi nila kaya. Kaya kanino sila pupunta para makaganti sa Diyos? Sa mga mahal ng Diyos. So, first, the purpose of the fallen angels, to see as many human beings as possible join them in rebelling against God. Bigat, no? In rebelling against God. Na mas marami pang magalit sa Diyos, tumalikod sa Diyos, maghimagsik sa Diyos. Second, hindi lang yon, at ito masaklap, and in the end, drag as many souls as possible to be forever damned with them in hell. Alam na nila kung saan sila pupunta. But until that time, they want to drag as many souls as possible to be forever damned with them in hell. So, hindi ko man kayo nakikita, taas ang kamay na gustong mapasama sa kanila. Ay, nagtaas ako ng kamay. <laughs> Ako, hindi po ako. Hindi po, ano? Sana walang nagtaas ng kamay dyan, ha? Balita ko, mainit sa impyerno. Kung naiinitan ka ngayon, hindi ko alam kung ilang times yan. Kaya wag po. Sana lahat tayo magkita-kita sa langit. Kaya ho tayo nag-aaral upang hindi maisakatuparan ang pakay ng mga anghel na ito na nahulog mula sa langit. But as a consolation, my dear friends, consolation prize, ha? Fallen angels don't increase in number because they can't reproduce themselves. Kaya ho yung mga napapanood ninyo na ni-rape daw ng kapre habang natutulog yung dalaga at nanganak, ah, hindi ho totoo yun. Okay? They cannot reproduce themselves. <laughs> Okay. Kaya yung sasabihin, uy, anak ng diablo yan, bakit ni-rape yung ano niyan eh, nung natutulog ng kapre. Okay, hindi ho totoo yun. Pelikula lang po yun. Okay?
Fallen angels don't have unlimited powers. Diba good news yun? <laughs> Prepaid lang pala kayo. Hindi pala kayo unli. Okay? Kaya merong limitasyon ang kanilang kapangyarihan. No? Maaaring mas makapangyarihan sila sa ating tao, sa iba't ibang pagkakataon o sa ibang larangan, pero hindi laban sa Diyos. They don't have unlimited powers. Fallen angels huh, are not equal in might to the good God, who is eternal, all-powerful, and all-knowing. Yan, ha? Gagalit ng demonyo ngayon, nilalabas natin yung weaknesses nila. Okay? Kaya sulat nyo, balikan ninyo ang video na ito. They're not equal in might to the good God. Because God is eternal, almighty, and omniscient, omnipotent, no? Kung anong pa gustong itawag doon. Okay? Isa pa, fallen angels are mere creatures. That's what I'm saying a while ago. And in the end, no match for God, their creator and judge. Nakita niyo mga kapatid? Siwalat natin yung kahinaan nila. Mga nilikha lang din sila. Maaaring meron silang pwedeng gawin sa atin kung hahayaan natin sila. Pero kung masahayaan natin ang kapangyarihan ng Diyos, kanyang kadakilaan, ay laging mamayani sa atin, hindi kaya tayong talunin ng ating kalaban. Okay? Ano pa sila? Pero more importantly, my dear friends, there are still more faithful angels than fallen angels. Maganda na, ano? Maraming mga marahil nagdesisyon laban sa Diyos, pero mas marami pa rin ang anghel na para sa Diyos. Father, ilan po ang fallen angels? Hindi ko po alam ang bilang. But if I will speak from experience, one time, siguro magandang marinig nyo rin, no? Meron po akong inex, uh, dinala po sa akin na isang batang babae na nineteen years old, no? Uh, ako po'y nakasign pa sa Marikina noon. And uh, while I was uh, performing and uh, reciting, uh, pronouncing the rite of exorcism, um, may mga words po sa rite of exorcism na talaga matitrigger po yung demonyo. And for some minutes, no, after I uh, pronounce a particular sentence, no, bigla pong yung bata ay nagsimulang sumuka at uh, siya po ay umubo na umubo, sumisigaw, na para bagang mula sa bibig niya ay may mga lumalabas, no? Kasi yun po yung parang sound ng kanyang ano eh. Wala ko nakikita. Hindi ko po nakikita yon. I do not have that charism, no? Maybe some of the exorcists have, no? Pero nung ina-exorcise po siya, siya po ay uh, umuubo and uh, making some sounds coming from her, her stomach, no? Papalabas, okay? And you know, nung pagkatapos po ng exorcism, I was able to talk to her, okay? At sabi niya, yung nga, parang nararamdaman daw niya na gano'n na nga, no? At one point, she was conscious daw na parang siya ay dumuduwal, dumuduwal, okay? And para baga may bumulong daw sa kanya na May mga lumalabas daw. Sabi ko, ano sa tingin mo? Inano ko lang sa kanya, Father, parang ang narinig ko, there were more than two hundred demons coming out of me. Yun ang parang sharing niya sa akin, ano? Sabi ko, two hundred? Sabi ko, talaga? Okay? Sa isang bata pa lang, posibleng two hundred or more. So kung tatanungin mo, ilan ang demonyo? two hundred plus yung sa'yo. Marami. Yung sa inyo. Yung sa akin. Marami po. No? But the good news is, there are more faithful angels than fallen angels.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.